Hello mga idol, mga guys, welcome back sa ating YouTube channel, no. Ayan, medyo natagalan tayo sa paggawa ng bagong videos mga guys, ano. Ngayon mga guys, meron po tayong ginagawa ngayon, itong Infinix. At kanina, ayan, pinalitan ko na po ng LCD, no. Ayan, no, nagkabasag-basag na po yung LCD niya. Nalalaglag dito sa ano, mga guys, misa. May mga bubog pa, no. Ayan. At kanina, pinalitan ko na kanina ito guys, no. Itong ating Infinix. Yung brand po nito guys, Infinix, no. Iwan ko kung ano po yung model nito. Kaya ulit binuksan ko ito mga guys dahil, no, napakatigas pala i-open ito mga guys. Matigas siya i-on. Kaya pala ito pala guys, no, yung kanyang switch button, no. Medyo ano na. May mga dumi na po dito guys. Kukuha muna ako ng brush mga guys. At kanina mga guys, no, sa actual na pagbukas ko nito, hindi ko na lang binidyohan ano mga guys, dahil uminit yung ulo ko sa kanyang battery mga guys. Talagang ang tigas po tanggalin ng battery niya. Sa totoo lang, ngayon lang po ako naka-encounter ng brand na ito na halos hindi po ipatanggal yung kanyang battery, no, sa matigas talagang pagkakadikit ng kanyang battery. Hindi katulad ng ibang model, no mga guys, na andali lang tanggalin yung battery. Pero ito guys, no, videohan ko na sana ito guys kanina nung ating paggawa nito. Kaso natagalan talaga ako sa battery dahil may opening naman siya dito, may ano tape, pero naputol yung tape mga guys, kaya minamano-mano ko na lang, no, sa pagtanggal. At tingnan nyo naman yung ating pagkakatanggal nito mga guys. Oh, tingnan nyo mga guys, dito may pandikit po dito na talagang napakadikit mga guys. At dito, oh, halos hindi talaga matanggal yung kanyang battery. Kaya may ginamitan ko na po, no, ng pangsikwat mga guys. Ayan, oh, tingnan nyo yung ano niya, Sa battery, buti hindi nasugatan yung kanyang battery no mga guys, hindi na butas. Napakatigas talaga niyang tanggalin. Tingnan niyo naman yung pandikit dito. Ito, pandikit po ito na talagang dikit na dikit yung battery. Uminit na yung ulo ko kanina. Sabi ko na kanina hindi na ako tatanggap ng mga ganitong model dahil nako, pahirapan po sa pagtanggal ng battery. Hindi naman katulad sa mga ibang brand no, na dito lang natin pipihitin no, pirisahin, talagang matatanggal. Ito hindi guys. Dahil napakaliit lang dito yung ano, parang ano niya, putol pa. Kaya mano-mano ko na lang guys no. Siguro pag na ano to dito yung pandikit nito, tanggal natin kanina, is meron pa palang iba na pandikit dito na halos sobrang dikit. Oh, ito banda mga guys, oh. Dito po yan banda guys yo, sa kanyang pandikit, naghalos po hindi matanggal yung battery. Oh, yan. Kala ko dito lang yung pantanggal mga guys. Meron pa pala dito na napakakapal.
Oy, sakto na na, oy.
Ayan. Na hindi ko na lang nabidyohan kanina mga guys, ano.
Linis.
Yan, pasensya na po sa ating kamay mga guys, oh, na ano po kasi ito sa paggawa ko ng bahay ko mga guys. Sa pagkababad ng ano mga guys, semento. Kaya ano, oh, tuklap yung mga ano ko dito mga guys. Ngayon lang po tayo naka-upload ng bagong videos mga guys, no. Hindi ko na sana ito bibidyohan dahil natapos ko na to kanina, pero binuksan ko na lang ngayon mga guys dahil matigas pihit yung kanyang ano guys, switch. Kaya pala dito yung ano niya medyo may gumas kasi dito, ano na, pudpud na, hindi na aabot sa kanyang main switch no. Itong switch niya, oh, yan, hindi na aabot yung guma dito, kaya antigas ano, antigas pindutin. Infinix po yung brand nito mga guys, hindi ko lang po alam yung kanyang model. Basta Infinix po yung ano niya. Meron pa nga dito ano.
<clears throat> Sa battery lang po tayo nahirapan ng todo mga guys, no. Pero ngayon ibalik na natin mga guys. Hindi na natin to lagyan ng ano guys, pandikit, dahil madikit pa naman yung ano dito, yung nasa housing niya, madikit pa. Ayan, balik na lang natin itong battery. Buti hindi nasugatan yung cover ng battery na mga guys, oh. Iba talaga tong cellphone na ito. Mahirap tanggalin yung kanyang battery. Ayan guys, no, kung bago ka lang sa ating YouTube channel guys, matagal na tayong hindi nakakapag-upload sa ating YouTube mga guys, dahil busy na po tayo sa pagtatrabaho. Hindi na tayo nakapag-vlog ng palagi mga guys, dahil busy na talaga tayo sa trabaho. Ayan guys, kung bago lang sa ating YouTube channel, paki-subscribe, like and share, no? Paki-click lang po ng bell notification para maka-update po kayo sa aking mga bagong videos dito mga guys. Ayan. Tingnan natin kung mag-on ba. Matigas kasi ito pihitin mga guys, itong cellphone na ito. Hindi nga nagpipitik yung kanyang ano guys, yung switch niya. Pag pinindot kasi yan, pipitik yung kanyang ano guys, yung buttons ng switch. Pero ito wala. Wala talaga. Nako. Ito lang yung isang problema din. Ayan mga guys, no. Hirap pindutin yung kanyang ano, gagawan lang natin to ng paraan mamaya mga guys. Ayan, okay na po yung ating gawa guys. Infinix.
At dahil 3 PM na po ng hapon mga guys, magkakape na tayo, ano. Yan. Kape tayo guys. Yan guys, dito lang muna yung ating videos mga guys. Salamat po sa panonood. Sana may nakuha kayong idea mga guys, no, sa ating videos. May nakuha kayong idea about sa cellphone na ito. Paano natin kaso hindi ko na lang na-videohan kanina, no, sa pag-disassemble nito. Pero ito guys, yung kanyang back cover. Akala ko ano guys, akala ko glass, no, yung back cover niya, pero hindi pala, plastic pala siya, oh. Ayan. Ginamitan po natin ng hot air kanina guys. Yan, salamat.